Samantala sa karagdagan pang mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Madamdamin at emosyonal na inawit ng mga guro at mga mag-aaral sa Mohammad Tulawie Central School sa bayan ng Jolo, lalawigan ng Sulu, ang Bangsamoro Hymn sa kanilang flag retreat. Sa ibinahaging video ng flag retreat ceremony ng naturang paaralan, dahan-dahang ibinaba ang watawat ng Bangsamoro na may kulay berde ang itaas, kulay puti ang gitna at kulay pula naman sa ibaba. Huli itong inawit simula pa noong taon twenty nineteen na sinakop ang lalawigan ng Sulu sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao. Ang Bangsamoro Hymn ay naglalaman ng mga liriko. Ganito, simula noon hanggang ngayon, iisa ang layon, magkaisa at magbuklod, kagitingan ay marubdob. Samantala, umapila naman si Ustadz Abdul Karim Tan Misuari, Moro National Liberation Front Vice Chairman at siya ring Deputy Speaker ng Bangsamoro Transition Authority Parliament sa mga taga-Bangsamoro na maging huminahon at irespeto ang bawat kapasyahan, kagaya na lang halimbawa, ayon pa kay Misuari, ang gumawa ng hakbanging nakasaad ng kanilang commitments, ang kapayapaan, prosperidad at ang progreso. Ang apila ng Batang Misuari ay may kaugnayan sa Sulu Province Separation sa B A R M M. We will do our utmost to serve the Bangsamoro people and aspire for what is best to keep our commitments for the sake of peace, prosperity, and progress for all Bangsamoro. Mensaheng apila ni Misuari. Willie Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nation Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,